One month nga lang nagbakasyon sa Pinas si Ferds. This time, tatlo na lang kami magsusundo sa kanya. Si Kuya Albert, si Hussein na aming flat holder at ako. Madaling araw na rin kasi yung arrival ni Ferds dito at mostly sa mga friends namin ay pang umaga. Mabuti na lang talaga at mabait yung aming flat holder. Hindi na namin kailangan pang mag-rent ng taxi papuntang airport. Last vacation nga namin ni Ferds noong 2021, siya rin yung nagsundo sa amin sa airport. Kuwait Airways ngayon na book namin na ticket kaya sa Terminal 4 ulit kami pupunta. Pag madaling araw nga eh sobrang daming checkpoint dito. Kaya dapat talaga lagi yung dala yung civil ID nyo, mahirap na kapag nahuli. Akala ko nga madidelay yung pagdating ni Ferds dito. Sakto naman yung dating namin. Nasa labas na daw siya ng airport. Hindi ko nga siya nakita agad eh. Tinuro lang siya sa akin ni Kuya Albert.
Nasa labas na daw siya, kuya. Nasa labas na. Saan kaya? Asan siya?
Kasi, Uy, tropa ko to ah.
Siyempre, tropa. Inatid kita, susunduin din kita.
Yan, isa ka sa tropa ko.
Ha? Susunduin.
Pag ikaw naman, di kita susundo.
<laughs> Kaya nga eh, nakakapagtampo ka na eh.
Uwi ka na kasi.
Parang kailan lang ka, parang nakarang araw lang na ano ko ah.
Ano yun? Sakto pala yung dating. Ano, sakto lang yung dating natin? Okay lang ba tayo? Nandiyan sa loob. Shower na nandiyan ka na.
Hi, Wally!
<laughs>
Of course.
We're just on time.
It's too much.
<laughs> Ikaw, kuya, hindi ka nakihag.
Pagsakay nga namin sa sasakyan, eh, naasar nila ako. Nasabi nila kay Ferds na iyak daw ako ng iyak na umalis siya.
Really? When it happened? I cannot remember.
I don't remember, of course, because you're so
Bro, you don't have to tell me that because I already know. Of course.
Really, you know? I miss yourself now. But yeah. Truth.
She always Calling me and then crying.
Ano?
I miss you. Come back here.
Talaga ba?
Yes.
Parang di naman.
Doesn't.